Super deal! Buy two, get three, buy two, get three. Ngayon lang! Warehouse super sale sa katapusan ng taon. Ang Genuine Pita Date ay top 1 na masustansyang pagkain sa Japan noong 2023 at tumutulong sa milyon-milyong customer na manatiling malakas, mas mahaba ang chance na hindi magkasakit at pahabain ang buhay. Ang produkto ay 100% natural at may epekto ng pagpapalakas ng kaligtasan sa sakit, pagpapalakas ng metabolismo, at pag-iwas sa mga sakit tulad ng cancer, diabetes, at taba sa dugo. Ngayon, I'll try this out and tignan natin kung anong laman ng packaging. So, titikman ko lang para malaman natin kung ano ba talaga lasa ng dates na to. Napakasarap at may tunay na matamis na lasa and walang sugar. Ito ay mataas sa kalidad ng dates na specialty or special at sikat na produkto mula sa Dubai. Ngayon lang namin ilalabas ang aming mga products sa buong inventory sa pinakamurang presyo kailanman. So buy two, get three free, free collection of 10 recipe free, free 2 packs dried fruit detox, and 14-day menu, and 5 recipe smoothies. So, ano pang hinihintay nyo? Nakakagulat yung price, di ba? And ginagarantiyan namin ng mga tunay na ang produktong ito. Mangyaring, bago mo ma-receive ang products, suriin mo to kung tama ba and kung genuine ang product, dahil kung peke, ay i-refund namin at ibabalik namin itong product na to. So, ano pang hinihintay nyo? Bumili na kayo, bilisan mo na!